Pagproseso ng mga impormasyon sa komunikasyon, ang ating Module two. Ang komunikasyon ay isang paraan ng pagpapadala at pagtanggap ng mga impormasyon na maaaring berbal o di-berbal. Sa madaling salita, ito ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa ating kapwa para sa lubusang pagkakaunawaan. At meron tayong dalawang panig ang pagpapal- sa pagpapalitan ng impormasyon, ang nagsasalita at ang kanyang tagapakinig, o kaya ang mga manunulat at ang kanilang mga mambabasa. Ang mga impormasyon na napaloob o napapaloob sa mga sulatin na nababasa mo o nababasa natin ay maituturing ba nating wasto, maayos, matapat at katanggap-tanggap kaagad? Upang magawa nating makilala ito, kailangan nating danasin muna at maranasan ang proseso ng mga impormasyon sa komunikasyon. Ito, ang una dito ay ang pagpili ng batis o ng sources na pinagkunan natin ng impormasyon. Tayo ay nagbabasa, tayo ay nananaliksik, nananaliksik ng impormasyon at nagagawa nating magbubuod or magbuod at napag-uugnay natin ang mga impormasyong nakuha sa pagbubuo din natin ng sariling pagsusuri batay sa mga impormasyon nating nakuha. Lilinangin din natin at palalawakin ang ating mga kaalaman at kasanayan sa kontekstualisadong komunikasyon sa pagsasagawa natin ng gawain para sa module na ito. So ano ang ating mga target? Narito ang apat na layunin na meron tayo. Sa pagsasagawa mo ng iyong refleksyong papel, ng reaction paper, pamanahong papel, takdang aralin at iba pa, itinatala mo ba ang sanggunian ng iyong mga impormasyong binanggit sa iyong sulatin? Sinusulat ba natin yon? Kinukuha ba natin ang pamagat ng aklat, ang pangalan ng taong sumulat nito, ang taon kung kailan ito isinulat? Kinuha ba natin kung saan palimbagan ito or kahit man lang na-note down natin? Bakit dapat natin kilalanin ang pinagkunan natin ng impormasyon? Bakit natin kailangan silang tukuyin? Bakit kailangan isulat ang pangalan nila? Lalo na sa sanggunian ng ating mga um, ipinapasang mga papel. So alam ko meron tayong mga kasagutan sa ating isipan.
At ano ang maaaring ibubunga kung di, di natin binanggit o hindi natin kikilalanin ang ating sanggunian, yung taong pinagkunan, pamagat ng kanyang aklat or artikulo. So anong mangyayari? Anong possible na pwedeng mangyari? So meron tayong mga, mga negatibong epekto kapag hindi natin kinilala ang pinagkunan natin ng impormasyon or ang ating sanggunian. Bilang isang commentator o tagapagsalita, kung ikaw yung sa larangan ng communication o komunikasyon, ikaw yung nagsasalita, tagapagbigay ka ng impormasyon. Nararapat lang na kilalanin natin ang pinagkunan natin ng impormasyon para maituring na ito ay wasto, ito'y makatotohanan, ito ay matapat. Ang pagpapahayag mo ng mga impormasyong ibabahagi mo sa iyong mambabasa o mga tagapakinig. So, ibig sabihin, posibleng hindi ka kapani-paniwala at hindi ka paniniwalaan kapag hindi makita kung saan nanggaling o sino ang pinagkunan mo ng impormasyon na iyong um, inalalatag sa iyong mga mambabasa o sa iyong mga tagapakinig. Ano yung mga sources o yung mga pinagmulan ng ating impormasyon? Meron tayong tinatawag na mga primera or primarya at sekundaryang batis. Ang batis ng impormasyon ay mga pinanggalingan ng mga katunayan, halimbawa ng mga facts and figures at mga datos. Ito man ay sa pamamaraang observation or obserbasyon, ito man ay verbal o kaya visual na teksto, at iba pa na kailangan para makagawa ng mga pahayag ng kaalaman hinggil sa isang issue, sa isang phenomenon, sa isang panlipunang realidad. Ang mga batis na ito ay maaaring maikategorya natin sa dalawang pangunahing uri. Meron tayong primera at meron tayong sekundarya. Ang primaryang batis ay mga orihinal na pahayag. Orihinal, ibig sabihin, um, hindi ito na-alter, hindi na-edit. Ito yung um, natural, maaaring natural na dumaloy na impormasyon lamang at hindi ito naimpluwensyahan marahil ng ibang mga bagay pa. Kaya hindi nasira ang orihinalidad nito.
Ito'y nakabase sa obserbasyon natin at sa teksto na direktang nagmula sa isang individual o kaya sa grupo ng mga tao o kaya sa institusyon na nakaranas mismo o kaya nakaobserba mismo o sila mismo ang tagapagsiyasat ng isang paksa o kaya ng isang phenomenon. Halimbawa ng mga primaryang batis ang mga sumusunod mula sa harapang ugnayan natin sa ating kapwa-tao. Halimbawa, pagtatanong-tanong, yung literal kang nagbibigay ng tanong, literal silang makakapagbigay ng sagot. Yan ay primaryang batis, natural, orihinal. Nakikipagkwentuhan. Sa pakikipagkwentuhan natin, marami tayong nakukuhang mga impormasyon. Panayam or interview. Panayam or interview, ito ay maaaring formal o kaya di formal. Pwede itong istrukturado or semi-istrukturadong talakayan. Sa panayam, meron din tayong semi-structured at meron din tayong structured. Sa talakayan or discussion, meron din tayong structured at semi-structured. Anong ibig sabihin nun? May mga interview, pag sinabing structured, mayroon ng nakahandang tanong na ito lamang ang iyong pasasagutan sa iyong mga um, respondents o yung mga taong um, pakikipanayamin mo. Pag sinabi naman nating semi-strukturadong panayam or semi-structured, merong may tendency na maging malaya ang pagtatanong, na uh, maaaring lalabas lamang yung mga katanungan depende sa kung ano ang magiging daloy ng inyong usapan. Ganon din sa talakayan sa number four or discussion. Merong structured at merong semi-structured. Ibig sabihin, ang pagtalakay ay nakabalangkas na. Meron ng detalye kung ano ang pagkakasunod-sunod. Samantalang, yung walang structured or semi-structured, ibig sabihin kung ano lang ang lalabas sa discussion ninyo. Panlima ay tinatawag nating umpukan. Ito ay isa sa mga kaugaliang Pilipino na kung saan tayo ay um, kadalasang nagsasama-sama, nagkakatipon-tipon, nagpupulong-pulong, at kung ano man ang pag-uusapan natin, natural na lumalabas yung mga impormasyon. At pang-anim, nagbabahay-bahay. Merong mga klase ng research na meron tayong yung nag yung bang kailangang sumama, makipamuhay ng researcher dun sa mga um, kanyang respondents. O kaya pagbabahay-bahay lang ng simple, simpleng pagbisita, pakikipag-usap, at nakakakuha ka na ng mga primaryang impormasyon.
Halimbawa ng mga primaryang batis pa rin na maituturing ang mga sumusunod. Number one, harapan or online na survey, meron lang medium o meron lang tayong ginamit na daluyan, pero ito pa rin ay harapan at aktwal. Mga artifacts, kagaya ng bakas o labi ng dating buhay na bagay, ito man ay tao, hayop, o kaya specimen, kagaya ng pera, kagamitan, at mga damit at iba pa. Yung mga nakarecord na audio at video presentation or mga audio recording, video recording ay mga ituturing din na primaryang batis, lalo na kapag hindi ito napakialaman at hindi ito na-edit. Yung mga blog sa internet na naglalahad ng sariling karanasan o obserbasyon nila ay maituturing din na primary na sources. Ang website ng mga pampubliko at pribadong ahensya sa internet, sometimes kapag nagsalita ka tungkol sa, uh, nagbigay ka ng impormasyon patungkol sa COVID, tatanungin agad, saan mo nakuha yan? Saan, sinong nagsabi niyan? So most likely, naniniwala tayo kapag ito ay nanggaling sa mga website na kapanipaniwala din. Pang-anim, mga likhang sining tulad ng pelikula, ng music, ng painting, ng mu- music vi- video. So sila din ay maituturing na mga primaryang batis. Dagdag pa, mula sa mga material naman na nakaimprenta sa papel, madalas ay may kopyang elektroniko ito sa panahon ngayon. Una, autobiografiya. Yes. Pangalawa, ang talaarawan. Pangatlo, sulat sa koreo, yung post, um, yung dinadala talaga ng postman. At pwede ring email. Ang mga thesis natin at disertasyon, survey, artikulo at journal, balita sa radyo, sa dyaryo at sa telebisyon, ang mga record ng mga tanggapan ng gobyerno kagaya ng konstitusyon, ng katitika ng pulong. Katitika ng pulong is minutes of the meeting. Ang kopya ng ating batas, ang mga kasunduan, pati yung mga deed of sale kasama na dito, yung taunang ulat, yung pahayagang pang-organisasyon or orihinal na dokumento, kagaya ng sertipiko ng kasal at testamento, deed of sale, birth certificate, death certificate, yan ay mga primaryang batis na pwedeng pagkunan ng mga orihinal na mga impormasyon. Mga talumpati at pananalita, pwede rin yan. At iba pang gamit, pwede rin gamitin ang larawan at iba pang biswal na grapika.
Ano naman ang sekundaryang batis? Ito naman ay pahayag ng interpretasyon na. Ito ay pumasok na dito ang opinyon at ang kritisismo mula sa mga individual o kaya sa grupo o kaya sa institusyon na hindi direktang nakaranas, hindi sila direktang nakakita o nakaobserba, hindi sila ang nagsaliksik ng isang paksa or phenomenon. Phenomenon. Kasama rito ang mga account, ang mga account or interpretation sa mga pangyayari mula sa taong hindi dumanas nito o pagtalakay sa gawa ng iba. So anong ibig sabihin nun? Pagkuha mo, pagbigay mo ng interpretasyon sa mga pangyayari mula sa taong dumanas nito. You have your own interpretation. Ah, kaya siguro nagawa niya yon kasi ganito, ganyan. Kasi nakaranas siya ng, ng hindi maganda noong sa naunang pangyayari. So that's already your own interpretation. At pagtalakay sa gawa ng iba. Ikaw yung nagpapaliwanag sa gawa na ng iba. So yan ay sekundaryang batis. Halimbawa ng sekundaryang batis ay ang mga sumusunod. Marami tayo dito. Artikulo sa dyaryo, magazine, um, editorial, kuro-kurong tudling, sulat patnugot, syempre chismis at usap-usapan. Encyclopedia, kasama din, textbook, manual at mga gabay na aklat. Yes. Diksyonaryo at mga tesauro, mga kritisismo, kritisismo ng pelikula, ng mga nobela, at marami pang iba. Komentaryo, mga sanaysay na nagpapakita ng opinyon ng kritiko, ng puna, ng papuri. Yan ay mga sekundaryang batis din. Mga sipi mula sa orihinal na pahayag o teksto, yung kinukuha lang natin yung tinukoy ni ayon kay doktor ganito. Yan, kunyari kinuha mo, sinipi mo yung kanyang pahayag at ito ay iyong pinaliwanag. Yan ay sekundaryang batis. Abstract ng ating thesis at ang mga kagamitan sa pagtuturo kagaya ng mga PowerPoint presentation at iba pa. At kasama pa dito yung sabi-sabi, hinuha, kuro-kuro, at opinyon. Yan. So, yan ang mga sekundaryang batis. So, dito nagtatapos ang tabayanan ng susunod nating paksa. Maraming salamat.